Kung walang disiplina sa sarili, walang halaga ang anumang tagumpay sa buhay. Gaya din ng mga barkong walang timon sa gitna ng unos, sila'y tatangayin ng malakas na hangin, hahampasin ng malalaking alon, at walang katiyakan kung saan papadparin ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang namayagpag sa palakasan na siyang larangan na kanyang kinabibilangan. Nagpayuko sa di mabilang na mga kalaban, iniwasan, kinatakutan at pinagharian ang dibisyong kanyang kinalalagyan. Subalit sa kasagsagan ng pamamayagpag ay tila ba walang halaga ang bawat tagumpay dahil sa taliwas na direksyon na kanyang tinatahak. Talento niya'y dinala sa mga lansangan at nagpatuloy pa rin sa buhay na kinagisnan, gayong ipinagkaloob na sa kanya ang pagkakataon para baguhin ang kanyang kapalaran gaya ng isang nawawalang timon na di makaahon sa unos ng buhay. Ang kwento ng pamamayagpag at pagbagsak ng gangster na boksingero Rolando Navarette o yung tinaguriang ang tunay na bad boy ng Dadiangas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago pa man sumibol sa bayan ng Dadiangas na ngayon ay mas nakilala bilang General Santos City o Gensan, ang isang Manny Pacquiao ay nauna na itong pinagharian ng isang Rolando Navarette kung boxing lang din naman ang pag-uusapan. Siya ay isinilang noong ikalabing apat ng Pebrero, araw ng mga puso ng taong nineteen fifty-seven. Gaya din ng pangkaraniwang mga tao noon sa probinsya, si Rolando Navarette ay laki din sa hirap sapagkat napakalaki ng kanilang pamilya. Siya ay isa lamang sa labing isang magkakapatid. Pero di gaya ng isang Manny Pacquiao na nagsikap at pinasok lang ang boxing dahil sa laki ng pangangailangan, si Rolando Navarette naman ay libangan na talaga ng kanyang kabataan ang pakikipagbasag ulo sa mga lansangan. Dahil sa kanyang katangiang iyon ay na-drop out siya sa paaralan dahil sinukuan na siya ng mga guro sa kanyang pinapasukan dahil sa dami na o sa hilig palagi niyang napapasok sa mga gulo na siya rin naman ang nagpapasimuno kalimitan. Iyon ang mga dahilan kung bakit hindi na nakapagtapos pa sa pag-aaral si Rolando. Dahil hilig na rin lang niya ang basag ulo, ay natuto na siyang pakinabangan ito sa mabuting paraan sapagkat napilitan siyang magtrabaho na lang ng maaga at dito nga ay nakahiligan na niya ang pagboboksing hanggang sa siya ay makarating sa Kamaynilaan.
Sa Tondo sa Maynila siya nanirahan at nagpagalagala kung saan sa mga lansangan nito ay nagpatuloy at lalo pang nahubog ang kanyang pagiging basagulero. Lalo pang nakilala si Rolando Navarette sa kanyang katapangan nang siya ay naging kasapi na ng notorious na Sige-Sige Gang na noon ay siyang naghahari sa lahat ng mga gangster sa lugar na iyon. Ang pagiging palaban ni Rolando Navarette ang siyang nagdala sa kanya ng tibay ng loob sa matagalang bakbakan. Ito din ang mga katangiang nakita sa kanya nang pinasok niya ang pagboboksing. Naging bahagi siya ng pambansang koponan ng Pilipinas. Ikalabimpito ng Pebrero taong nineteen seventy-three, sa edad niyang labing-sais anyos lamang ay naging formal na ang pagiging professional boxer ni Rolando Navarette. Nakilala siya sa pagiging hard puncher na hinubog sa mga lansangan mula pa ng kanyang kabataan. Pitong sunod-sunod na panalo kaagad sa professional na laban ang kanyang naging panimulang kartada, dahilan para umangat na mabilis at nakilala siya sa mundo ng boxing, ang isang Filipino icon mula sa GenSan na si Rolando Navarette. Dahil sa mga lansangan nga hinubog ang kanyang kakaibang lakas, ay dinala na rin niya iyon hanggang sa ibabaw ng ring. Bad boy from the Jangas ang naging bansag sa kanya ng mga tao. Pangalang dinala niya sa kabuuan ng kanyang karera. Subalit sa kabila ng lahat ng napakagandang hinaharap ni Rolando sa pagboboksing, ay hindi pa rin maiwasang mas nananaig sa kanyang pagkatao ang pagiging bad boy pa rin sa labas ng ring. Lalo pa siyang nalulong sa pakikipagbarkada. Minsan sa isang bahagi ng kanyang kasaysayan noong taong nineteen seventy-five, nang mabighani ang noon ay binatilyong bad boy sa isang babaeng empleyado ng salon na di kalayuan sa gym na kanyang tinatambayan sa Tondo pa rin. Siya ay si Lisa na nagpatibok ng sobra-sobra sa puso ng barumbadong si Navarette. Dahil na in love ng husto, ay sunod-sunod na pagkabalisa ang inihatid ni Lisa kay Rolando dahil paulit-ulit siyang nabibigong pasagutin ito ng kanyang napakatamis na yes I do. Humantong pa ito sa matinding depresyon dahil talagang umibig ng husto si Rolando. Kabilang na ang udyok ng mga barkada, ang mga dahilan ding ito ang nagtulak kay Rolando naman para tuluyan ang malulong sa ipinagbabawal na gamot. Nagsimula sa patikim-tikim ng damo hanggang sa kinain na rin siya ng sistema para lang kumalma ang nararamdaman. Pero kalaunan naman ay nagbunga din ng maganda ang pagsisikap ni Rolando sapagkat nakaisang dibdib din naman niya sa huli ang napakagandang dalaga. Maliban pa sa mga basag ulo ay dumagdag na rin kay Rolando ang iba't iba pang mga bisyo. Samantalang meron naman siyang pagpipilian dahil kinikilala na ng lahat ang kanyang kagalingan sa karerang hindi rin naman malayo sa basag ulo pero nasa tamang paraan naman, ang pagboboksing.
Sa panahon ng kanyang pamamayagpag ay naging knockout artist nga si Rolando Navarette. At ang nabansagang bad boy ng Dadiangas nga ay isa sa pinaka-exciting na panooring boksingero noon sapagkat bakbakan nga hanggang sa dulo ang nais nito palagi sa kanyang mga nakakalaban, dahilan para iwasan na rin siya o kundi man ay hindi siya basta-basta magawang hamunin ng mga nagyayabang-yabangan lang sa mundo ng boxing. Dahil sa ganda ng kanyang record ay nagpatuloy sa pamamayagpag si Rolando Navarette at ang pinakamalaking highlights ng kanyang karera ay nang mahirang siya bilang isa sa mga undercard bout ng makasaysayan Thrilla in Manila noong unang araw ng Oktubre ng taong nineteen seventy-five na pinaglabanan ng dalawang heavyweight legend na sina Muhammad Ali at Joe Frazier. Subalit ang napakagandang pagkakataon na yun ay siya ring naging pinakamasakit na karanasan para sa bad boy ng Dadiangas sapagkat siya ay nakalasap ng pagkatalo. Subalit sa halip na damdamin ito ay ginawa pa rin ni Rolando ito bilang isang inspirasyon para lalo pang magsumikap para sa mas mabangis na pagbabalik sa ibabaw ng ring. Ang pagsubok na yun sa kanyang karera ay kanyang napagtagumpayan nga dahil sa kanyang pagbabalik ay ibang Rolando Navarette na ang nakaharap nila. Mas malakas kaysa kahapon ang ipinakitang tapang at gilas ng bad boy ng Dadiangas dahil sunod-sunod na knockout muli ang kanyang ipinamalas hanggang sa dumating nga ang oras ng kanyang pinakamimithi. Sa wakas ay nagbunga na ng maganda ang kanyang pinaghirapan. Dahil noong buwan ng Abril taong nineteen eighty, nang mabigyan siya ng pagkakataong maging challenger para sa W B C World Super Featherweight title laban sa legendary Nicaraguan champion na si Alexis Arguello. Pero muli ay bigong naiuwi ang titulo matapos siyang yumuko sa ikalimang round sa laban nila. At ito rin ang pinakamasaklap na pagkabigo niya na halos magparetiro sa kanya ng maaga dahil sa laki ng pinsalang kanyang natamo sa laban na yun. At napagtanto ng bad boy ng Dadiangas na napakarami pa palang mas malalakas sa mundo ng boxing taliwas sa pagiging basag ulo sa mga lansangan. Pagkatapos ng isa pang napakalaking pagsubok na yun, ay nagpasya na si Rolando na lumipat ng kampo na hahawak sa kanya at siya nga ay napadestino sa Hawaii upang doon magsimula muli sa kanyang pagbangon. Samantala, ang Nicaraguan champion na tumalo sa kanya ay iniwang bakante ang posisyon matapos nitong magpalit ng weight class na kalaunan ay nakuha naman ng Ugandan boxer kung saan makailang beses pa niyang nadepensahan ang super featherweight belt na hawak-hawak niya mula sa pagkakabakante.
Inaasahan ng lahat na mahahawakan pa niya ang belt na yun sa loob ng mahabang panahon sapagkat talagang convincing ang kanyang mga panalo sa bawat challenger na humahamon sa kanya. Subalit nang sumapit ang buwan ng Agosto ng taong nineteen eighty-one, isang taon matapos malasap ang pinakamasakit na pagkabigo, ay muling nabigyan ng pagkakataon si Navarrete para maging challenger sa kaparehong titulo, pero ngayon ay laban na kontra sa Ugandan champion. At gaya ng inaasahan, crowd favorite ang champion laban sa bad boy ng Dadiangas. Sa unang dalawang rounds ng kanilang laban ay buong lakas na nakipagsukatan ng tapang ang underdog na si Navarrete. Nagpatuloy ang kanilang bakbakan hanggang sa mga sumunod na rounds, pero sa kanilang patibayan sa ibabaw ng lona ay mas nanaig na nga ang bad boy ng Dadiangas sapagkat dalawang beses niya itong napabagsak sa canvas sa ikaapat na round ng kanilang bakbakan. At sa pagsapit sa ikalimang round ng sagupaan nila ay tuluyan na ngang yumuko sa kanyang harapan ang Ugandan champion. Ang labang iyon ang itinuturing na biggest upset sa mundo ng boxing ng mga panahon na yun sapagkat napakaliit lang o halos walang tsansang manalo sa kanya si Navarrete ayon mismo sa mga eksperto. Pero napakalaki ng puso ng mandirigmang Pinoy sa mga ganong sitwasyon. Dahil sa upset na ito ay biglang sikat sa buong mundo ang pangalang Rolando Navarette. At nakamit na nga ng bad boy ng Dadiangas ang respetong nararapat para sa kanya higit pa sa mundo ng pakikipagbasag ulo sa mga lansangan. Pagkalipas ng limang buwan matapos makuha ang kanyang championship belt mula sa Hawaii ay dinala ni Navarrete ang laban dito sa Pilipinas upang bigyang kasiyahan ang kanyang mga kababayan para sa unang pagkakataon na idedepensa niya ang kanyang belt. Ang kanyang naging challenger ay isang dating Korean Olympics quarterfinalist at Asian Games gold medalist na naging pro boxer na rin. Sa Rizal Memorial Sport Complex ginanap ang laban kung saan di magkamayaw ang mga tao at nagsisiksikan para lang makapasok sa di na kinayang venue dahil sa dami ng gustong makapanood ng laban. Sa sobrang dami ng gustong makasaksi sa noon ay Pilipino superstar na na si Rolando Navarette ay nakontento na lang ang libo-libo pa sa labas ng stadium upang doon na lang manood. Ang laban din nilang iyon ang kauna-unahang world title bout na ginawa dito sa bansa matapos ang makasaysayan Thrilla in Manila kung saan naunang nabigo si Navarrete. Napakatindi ding challenger ng Korean boxer na ito at sobrang nahirapan si Navarrete sa kanya. Nauna na siyang lumuhod sa canvas sa ikalimang rounds ng bakbakan nila at ito ay sa harapan pa mismo ng kanyang mga kababayan.
Subalit pagkatapos nun ay lalo pang lumalakas ang bad boy ng Dadiangas kapag mas malakas ang kalaban. Unti-unti siyang nakabalik sa laban hanggang sa makuha na niyang muli ang momentum. Napabagsak niya ang Korean challenger sa ikalabing isang round ng labanan nila at matagumpay nga niyang nadepensahan ang titulo saksi ang libo-libo niyang mga kababayan at mga tagahanga. Ito ang lalo pang nagpaningning sa pangalan ni Rolando Navarette at napahanay na nga siya sa pinakamagagaling at pinakamalalaking pangalan sa mundo ng boxing, kabilang ang noon ay kapwa din Pinoy superstar na si Gabriel Flash Elorde. Sa kanyang ikalawang pagdepensa sa titulo ay napalaban naman si Navarette sa isang Mexican challenger kung saan kontrolado ni Navarette ang laban hanggang sa dulo. Subalit nadali siya ng counter na lucky punch ng Meksikano, segundo na lang ang nalalabi sa huling rounds. At nakapanghihinayang na naagaw sa kanya ang titulo sa kabila ng malaking kalamangan. Pero ang masaklap pa nito, pagkatapos ng laban na yun, ay nagsimula na ding bumagsak ang batang karera ni Navarette. Hindi dahil sa pinayuyuko siya ng malalakas na kalaban, kundi dahil tuluyan na siyang kinakain ng mga bisyo sa kanyang katawan na siyang lumalamon ng husto sa kanyang pagkatao. Dahil kalaunan bilang isang profesional na boksingero, ay muli na naman siyang nasasangkot sa mga basag ulo sa mga lansangan. Mga isyo na may kinalaman sa pagbibisyo at kasama na dito ang ipinagbabawal na gamot. Ang mga isyo sa hiwalayan sa relasyon at kung ano-ano pa na makasisira sa magandang imahe ng kanyang makulay na karera. Di nagtagal ay humantong pa ito sa pinakarurok ng kanyang pagkakalulong sa bisyo dahil noong taong nineteen eighty-four, siya ay nakulong na sa Hawaii dahil sa kaso ng pagkidnap at panggagahasa sa isang hostess sa bar na ayon naman kay Navarette ay kasintahan niya ang babae na iyon. At ang depensa niya ay sinet up lang siya ng kanyang manager matapos nitong tanggihan ito na gamitin ang bandila ng Amerika sa kanyang mga laban sa halip na bandila ng Pilipinas. Dalawampung taong pagkakabilanggo ang naging hatol kay Rolando Navarette, subalit inabot lang siya ng tatlong taon sa loob matapos siyang tulungan ng isang kaibigan na may koneksyon sa loob na rin na siyang naglakad ng kanyang kaso. Si Rolando Navarette ay idineport na lang pabalik sa Pilipinas na may escorting mga pulis ng Hawaii. Muli siyang nagtangka para sa isang epic comeback sa pagboboksing, ngunit ang kanyang katawan at kondisyon ay ibang-iba na simula nang magpasakop siya sa kanyang mga bisyo. Pero ganun pa man, bago siya nagretiro, ay muli niyang nakaharap ang Mexican boxer na naka-lucky punch sa kanya at sa pagkakataong ito ay naipaghiganti nga niya ang naunang pagkabigo matapos niyang talunin ito. Tumagal lang ang karera ng nabansagang Bad Boy ng Dadiangas hanggang taong nineteen ninety-one, bago siya nagpasyang talikuran na ng tuluyan ang pagboboksing at siya ay nananatiling ikasiyam sa rankings ng mga pinakamalalakas na boksingero sa buong mundo noong panahon na yun.
Pagkalabas niya sa mundo ng pagboboxing ay dating gawin na naman gaya ng kanyang kabataan ang naging buhay niya. Naging libangan niyang muli ang paglikha ng mga kaguluhan dahil si Rolando Navarette ay talagang mainitin na ang ulo at napakatapang. Nagkaroon din siya ng iba't iba pang mga karelasyon kung saan kasabay nito ang unti-unti ding pagkaubos ng kanyang mga naipundar sa kasagsagan ng kanyang karera. Kabilang na dito sa mga nawala sa kanya ay ang kanyang hindi pa natapos na up and down na bahay na minsan na niyang pinangarap na gawing boxing gym din, na may misyong akayin at tulungan ang iba pang mga kabataan sa kanilang lugar na gaya niya ay nagmula rin sa matinding kahirapan sa halip na dalhin lang nila sa mga lansangan ang kanilang katapangan. Ngunit ang mga pangarap na yun ay naging pangarap na nga lamang matapos siya mismo ang siyang lumiko sa tamang landas na dapat sinusundan ng mga kabataan na gustong sumunod sa kanya. Nagkaroon pa ng mga anak si Rolando Navarette na kung saan mula sa kanya ay may sumibol na isa ring boksingero din at ang isa pa ay isang M M A fighter naman. Subalit hindi rin siya nagkaroon ng magandang relasyon sa mga ito. Si Rolando Navarette ay muling bumalik sa kahirapan at nauwi na lang sa pagbebenta ng mga isda sa pantalan ng Dadiangas o ng General Santos City. At kalaunan nga ay humantong na lang siya sa panlilimos mula sa isang tinitingalang boksingero. Kasabay ng pagkawala ng kanyang mga naipundar ay naubusan na rin siya ng mga kaibigang dati-rati parang mga linta kung makadikit sa kanya sa kasagsagan ng kanyang kasikatan. Bumalik siya sa matinding kahirapan at nagkaroon ng masalimuot na kapalaran. Sa kanyang pagtanda ay daladala pa rin niya ang basag ulo sa mga lansangan at ang pinakahuling balita ay nang madali siya ng tubo sa isang kaguluhang kanyang kinasangkutan noong taong two thousand five. Ang pagkabaril ng shotgun sa kanyang hita noong taong two thousand six at nang makaligtas siya sa kamatayan matapos siyang tarakan ng isang ice pick sa leeg. Taong two thousand nine naman, nang manakaw mismo sa loob ng kanyang tahanan ang kanyang W B C Championship belt na kaisa-isa na lang niyang alaala sa kanyang makulay na nakaraan. Makailang beses na rin siyang namataan na humihingi ng tulong sa noon ay namamayagpag ng Filipino boxing champion na si Manny Pacquiao. Samantala sa paglipas ng kanyang oras dito sa mundo ay aminado naman si Rolando Navarette na napakalaking pagkakamali ang kanyang naging desisyon sa buhay matapos niyang hindi maalagaan o magamit sa tama ang kanyang naging popularidad at sa halip ay nagpakain siya sa sistema ng mga bisyo, sugal at pambababae. Kaya't siya ay nakontento na lang sa pagpapayo sa mga kabataan na nasa kaparehong larangan na wag na wag siyang gagayahin.
Kung walang disiplina sa sarili, walang halaga ang anumang tagumpay sa buhay. Gaya din ng mga barkong walang timon sa gitna ng unos, sila'y tatangayin ng malalakas na hangin, hahampasin ng malalaking alon, at walang katiyakan kung saan papadparin ang mga ito. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nagtamasa ng tagumpay at kasikatan? Saan ka dinadala ng mga ito? Sa pagiging mababang loob ba? O sa kahambugan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!